What is up mga bossing? Welcome back to our channel. So for today's vlog, uh, kung makikita nyo panahon, madilim na. Kanina maaaraw, ngayon madilim na naman. So pabago-bago. Kakatapos lang ng bagyong Clarice ba yun? At bagyong Emong. Hindi ko alam kung habagat na to or bagyo pa. So usapang baha tayo ngayon. So may pupuntahan tayong meeting. Samahan nyo ako, magkwentuhan tayo about sa baha, sa maintenance. Tsaka ito na rin yung magiging episode one ng ating uh, mga cafe series. Punta tayo sa mga iba't ibang cafe. Siguro hindi lang sa Bulacan. So yan, cold start ng ating motor. Kung makita nyo, bumalik si Top Box kasi nga dahil laging maulan. Kaya top box season ngayon. So tara! Uy! Palalim ng palalim. Ah! Bugsh! <laughs> Dumihan agad yung tsinelas ko. Uy! Grabe naman yun. Putik na agad ng paa ko. So syempre, part one. Flex ko lang ng konti itong Gixxer dahil siya ay super baha ready. <laughs> Submarine to eh. So ba't ko nasabi yon? So actually, most ng mga manual and semi-manual, actually manual lang pala. Depende sa model or siyempre ito na lang pag-usapan natin. Lahat ng hindi pwedeng mabasa, katulad ng E C U, baterya, spark plug, lahat, air filter actually, lahat ay na. So yung air filter natin nasa may upuan, then yung sa pillion seat naman andun yung E C U, baterya nasa andito sa may kaliwa dito, and then spark plug is nasa mataas-taas na lugar, and then yung tambucho natin ay nakapataas din. So last time, si sige mag-ano muna tayo parang buwasan yung putek. Oh yeah. Oh yeah. Nakakadulas din kasi sa gulong yan kapag maputek eh. Yan, pag ganyan di nakakatakot kasi nakataas lahat. Last time may, sin may inanahan akong baha. Kaya naisip ko tong topic na to kasi sobrang taas talaga niya. At nasira na naman ang ating GoPro. Nag-overheat na naman siguro. So hulaan ko na lang kung saan tayo naputol.
<laughs> Mga tips kapag nabaha tayo. Yan, syempre, kapag nasa kalagitnaan kayo ng baha at namatay, ay huwag nyo nang buhayin. Kasi mas papaikutin nyo pa yung uh, na-contaminate yung tubig, yung na-contaminate na fluids. Yan, so huwag nyo nang buhayin, mas, mas safe yon. And then, syempre, kadugtong nun, check natin yung mga fluids natin. Ano ba yung mga fluids natin? Una, syempre, yung pinakamahalaga, which is yung engine oil. And then, haba ng ano, meron. Engine oil. And then, gear oil, lalong-lalo na sa mga scooter. So, sa ilalim nila, napakababa nun. Yun talaga yung unang ma mababasa, mako-contaminate, engine oil, gear oil. And then, kapag meron kayong coolant, kami kasi ay wala kaming coolant. So, kapag nakita nyo, lalo na kapag sa mga engine oil, kapag um, meron silang uh, parang milky na kulay or mga parang naging putik, yun, matik na yun. Goodbye ka na nun. Palit ka na talaga nun. So, anong meron? <laughs> And then, syempre, check nyo din yung spark plug nyo. Kasi syempre, napakahalaga ng spark plug. Di bubukas yung motor natin or pupugak yan kapag basa yung spark plug nyo. Pwede naman, namat minsan, madadaan sa pagtutuyo lang, punas-punas. So, hindi naman all the time kailangan palitan kan tulad ng mga fluids natin. Fluids talaga kailangan palitan pag na-contaminate. And then, check nyo na din yung mga electrical nyo, mga ganun. Mga sockets. Pag susugod kayo sa baha, alam nyo, takpan nyo na lang lahat ng dapat yung takpan. Pero syempre, hanggat maaari, kung maiiwasan naman yung pagsugod sa baha, huwag na kayo sumugod sa baha. Lalo kung alam nyong mababa yung motor nyo. As I've said kanina, medyo tiwala akong isabak to sa baha kasi mataas lahat. Ginagawa kong technique pag sa mga ganun, sinusundan ko yung mga sasakyan, mga ganun. Basta yung nanghahawi ng baha. Eh, uh, minsan na lang tayo mag-vlog. Traffic pa yan, no? Tsaka makapal kasi yung gulong nito. Kaya um, medyo mayabang tayong mag, ano, Magsulong sa baha. Kaso, yun talaga, mga ngalawang talaga. Ayun pa isang lamang ng mga manual kasi tayo ay nakakadena. So, yun, pwede mong isabak yung kadena eh, sa mga ganun. Unlike sa mga naka C V T or sabihin natin mga naka scooter. Kasya ba? Kasya ba? Hindi naman nila pwedeng basain yun. Unlike kadena, made for all seasons. <laughs> Ito naman yung disadvantage ng manual <laughs> sa scooter. Pag na-traffic, boom, may ab sa kamay. Timpla-timpla din. Ah, so kasi pala may nakaharang guys. Mukhang binuhukay na rin nila to. Nag-aayos kasi ng mga drainage. So kaya traffic. Uy, sarap ng hangin. Mas okay talaga kapag nakamamaw sprocket ang bilis ng acceleration. Well, actually, depende naman pala sa gusto nyo. Pwede nyo naman palitan yung sprocket nyo ng more of high speed. Sa akin kasi more on acceleration, more on hot pack. Kasi nga, naka top box tayo. And more on mga akyatin yung pinupuntahan natin. Bugs. Sana all matigas ulo. Pwedeng hindi mag-helmet. Huwag ka munang babagsak. Parang nananadya talaga yung panahon, ano? Ang araw dito. Samantalang nung bago ako umulan, umul ah, nung nasa parking na ako, umuulan ng malakas. Tapos, nung magpapalit na dapat ako ng camera, hindi dapat ako magma-mic. Huminto, ayun yung naging opening natin kanina. And then ngayon, maaraw naman dito. Mapaglaro ang ta ang tadhana tuloy. Ang panahon. Naranasan niyo na ba yung ano? Yung, kunyari, nasa isang lugar ka, umulan ng malakas, nagkapote ka, tapos nagsuot ka, pag andar mo, hindi ka pa nakakalayo, or pwede naman nakalayo ka na. Biglang wala nang ulan dun sa kabila. <clears throat> Mukha ka tuloy tanga. <laughs> Tapos init na init ka. Ilang beses ko na naranasan yun, tapos huhubarin mo, tapos uulan na naman. Wala, part ng riding talaga natin yan. So, pag mumotor, hindi talaga pwede sa maaarte.
Kasi di natin kontrolado ang panahon. Ang kontrolado natin is yung attitude natin at yung pasensya natin. <laughs> Di ba? Buti na lang hindi ako nagkaputi kasi mainit. <laughs> Hindi lang ako nag-gloves, ayun lang, hindi ako sanay. Feeling ko nakahubad ako pag di ako naka-gloves eh. Hindi kasi ako nag-gloves pag umuulan na. So malapit na tayo, I think. Siguro mga one kilometer na lang. Ang pupuntahan natin ngayon is C L T Cafe. I think Plaridel pa siya, malapit sa may bypass. So medyo ano siya, nasa tabi siya ng Total. Ngayon ko lang siya nakita, may nagsuggest lang para sa aming meeting. So let's check. Ay, sarap ng hangin. Yan, ganito kami sa probinsya. <laughs> Pero actually, ang Bulacan is halos, though uh, may mga parts pa na mukhang probinsya, D R T, syempre, mga ganun. Pero halos mukha na talagang city ang Bulacan eh. Lalo yung mga bandang San Jose, ganun. Ang mukha na lang probinsyang probinsya yung some parts of um, Norzagaray, tsaka D R T talaga. Pag may mga gusto pala kayong pag-usapan guys, ay um, chat nyo lang. Hindi, oh, pwede. Message nyo ako sa TikTok. Nag-respond ako dyan pag may mga tanong kayo, may suggestions kayo. Comment nyo lang sa YouTube uh, section natin for comment section. Yan. Tingnan natin kung magagawa natin ng content, mapupuntahan natin, mga ganun. Naipagkwentuhan naman tayo dyan. Di ba may ginagawa na <laughs> naman? Uy, lalim na. Bugsh. Lane closed. Ikot na nga lang tayo. Doon dapat ako dadaan kaso maaalangan ako eh. Tsaka naka lane closed. So meron ding daan dito. So dito tayo sa may Walter Plaridel dadaan. So papuntang bypass. Meron nga palang kumuha sa atin. Wow, grabe. Bait ni Lord. Tsaka thank you din guys sa mga patuloy na sumusuporta. May first ever na kumuha sa atin for sponsorship. Um, tsaka ko na papangalanan. Basta sa mga susunod na vlog natin ay pupunta tayo sa kanila. So meron silang uh, ibibigay sa atin. Yun, may papalitan tayo sa motor natin. So watch out for that. I'm very excited and syempre kinakabahan kasi first time yun eh. Tsaka kasi <laughs> as a content creator, sino naman ako, di ba? <laughs> So uh, kukontent natin yan sa susunod.
And praying, praying, hoping na sana mas marami pang uh, sponsorships na dumating, di ba? Siyempre. Para mas masayang mag-content, di ba? Malaki yan. Thank you po. Hmm, dito pala yung Buff and Brew. For sure, napakadami na namang daan ang sira ngayon, lalo sa Malolos. Or some other parts ng Bulacan. Naging Lubakan. May isa pa silang tawag eh, nakalimutan ko. Basta something na lubog eh, sa baha. Nalubog ba? Something ganun. <laughs> Napakawitin ng mga Pinoy. Wala na tayo magagawa, di naman tayo pwede magpagawa ng mga daan. Dapat government talaga. Pag nakita mo kasi daan, parang mga lang makabakal eh. Sa mga nagtatanong nga pala sa rack ko, sa D C Monorack, ah, hindi po ako nag-online kasi as you can see, taga Malolos ako, Plaridel yung D C Monorack. Mamaya madadaanan natin yung shop nila. Dito rin yung manufacturing nila, so pwede akong bumili ng physically. Yan. Pero actually sa distributor ako bumili, so sa tao. Pero um, unlike sa mga medyo malayo dito, medyo online talaga kayong bibili. Andito yun, nakalimutan ko lang pangalan ng shop nila. Uh, <laughs> ha, ayun, nalagpasan ko na. <laughs> Check ko na lang, pero flash ko dyan. Kailangan tuloy ako. Sorry kuya. So malapit na tayo. Yan, kapag magmamabilis kayo, laging gamitin ang mga signals at busina. Dito na yun sa may total eh. Saan nga ba yung total? Ay, hindi na siya total. Ano na to? Uno. Uno pala. Nung tingnan ko sa G-Maps, total eh. So kung diniretso natin yung kanina sinasabi ko, dito tayo lalabas, mas mabilis. Ito na pala ang Uno Fuel. So yan, nakita ko na. Makakapaggawa pala tayo ng montage mamaya. Kaso, saan ang parking? Sana pwede. Ayan, C L T Cafe. Sana pwede dito. Ay, putik na putik.
What is up guys? So tapos na tayo dito. Pero lilipat pa tayo sa Shell Cafe. Fav- Papakita ko sa inyo yung favorite naming tambayan. So ngayon, nandito tayo sa may Uno, sa may, uh, pakita ko sa inyo. Dito tayo kumain sa C L T Cafe. So dito to sa may Plaridel. Ngayon, lipat naman tayo sa may Guiguinto or sa Tabang. Ano ba yung Tabang? So Shell Cafe doon yan. Good food. Nice. So tara. Lipat tayo. Kahit nag-Amerikano na ako dito, mag-Amerikano ulit tayo doon. Adik sa kape, no? Shoutout sa mga bossing natin na mahilig sa Amerikano, sa black. Muntik na sa baha. Nasa gitna ka na naman. So pag galing ng Plaridel, dito tayo dadaan. Thank you. Yan. Yan. Sa mga gantong pagkakataon ko ginagamit yung high beam ko. Yan, wala tayong kasalubong, di ba? Yung iba nagrereklamo eh. <laughs> I mean sa comment section. So ako po, ganito ko lang ginagamit yung high beam ko. Tapos babalik ko na ulit siya sa low beam. Tsaka kung mapapansin nyo sa mga flyover, pinapatay ko siya kasi nakakasilaw yan eh. Kasi nakatingala. So yan, feeling pupasok tayo ng N L E X, pero dito lang tayo sa bungad. Alright. Dito ang tambike madalas. Yung mga kagrupo ko din na naka big bike, madalas dito din sila. Siyempre tayo ang una. <laughs> Laging pwesto natin dito. Last time dito din tayo.
Alright, sarap talaga tumambay dito sa may Shell. Time check, eleven o'clock. Dami na nakatambay oh. Let's go! Umulan na naman. Alright. Kung umabot ka sa part na to, bossing, maraming salamat. Please do like, share, share, <laughs> comment, subscribe. So yan, for more contents like this. See you sa mga susunod na vlog, bossing. God bless, ride safe. Madulas ang daan. Hey, ang dulas ng daan.